Today, siyempre meron tayong 50,000 mamaya alas 6 ng hapon yan. Mamaya alas 6, eksakto. At namigay tayo ng 6 o 7, 10,000. 7, bigay ng Shopee!
Sa
Mamaya pa yan, okay? Relax! Mamaya, pronto tayo ngayon eh, okay? Yung oras na yan, pang-pronto, pronto bibigay mo. But ina-announce ko lang ito para malaman nyo. Pero sa Friday po, ang Shopee, instead na 50,000, ang bibigay nila doble, 100,000 cash! That's right. So, mamaya, 7 na 10,000, 50,000. Sa Friday po, 6 o 7, ha, na 10,000 at 100,000. At ito yung 6-6 natin. This coming Saturday, lagyan nyo na sa inyong mga kalendaryo, 6-6 dito sa Channel 7 at 7 p.m. Ito ang big time. Magbibigay po ang Shopee, ha, ng 6 na 50,000 cash! Alright. Yan po yung dapat may wow kayo. Watch and win. Watch and win. May mga tanong ako sa iyo. Bigay ka agad ng 50,000. 6 po yan. At hindi lang yan. Magbibigay ng dalawang 250,000 cash! Hindi ba yan natatapos yan? Ha? 6 na 50,000? Dalawang 250,000. At isa pa tayo. Magsa-Shopee Shake pa kayo. 500,000 cash! Wow! So, ibig sabihin yan, for this whole week, talaga naman ho, mag-i-enjoy kayo. Diyan lang kayo. Ngayon ho is June 1. So, meron tayong GCQ. Napapansin nyo, hindi naman ho lahat eh, matraffic ngayon. Hindi naman lahat eh, sumakay ng bus. Yan ang ating, I think, yan ang pinaka-importante ho. Sumusunod tayo. Dapat to, be safe. Di ba, alagaan natin ang ating mga buhay. Buhay nyo, buhay ko, buhay natin lahat. Buhay ng mga mahal nyo sa buhay. Dahil alam bakit? Importante po. Yung paggutom, marami naman tutulong dyan. Makakaraos tayo dyan. Pero yung may sakit, marami yung humahawa dyan. Be safe, tandaan nyo po, importante ang buhay natin. That's why nandito tayo sa mundo para mabuhay tayo na maayos. Eh, sinong gagawa niyan? Tayo rin, no? So, anyway, tuloy-tuloy tayo at importante ay maging masaya kayo. Nandito ang GMA 7, nandito po ang Tutok To Win, Wowowin, nandito ang inyong lingkod. Tandaan nyo po, kayo ang bida dito. Tuloy-tuloy tayo! Hey, go!
Hello mga kapuso! Ako po si Ipon. Binabati ko unang-una dyan mga kaipo natin, mga kaskwami ko dyan. Nagustuhan nyo ba ang video na to? Marami pa kaming inanda para sa inyo. Mag-subscribe lang sa Wowowin YouTube channel. Tsaka, don't forget to hit <laughs> the bell button para lagi kang updated. Yun lang!